Namumugad yung ibon, guys, oh. Ayan siya, namumugad. Oh, ayan, oh. Namumugad yung ibon, guys. Dito sa sports park ng Valenzuela. Namumugad yung ibon. Ayan, oh. Ayan siya, ayan siya. Yung buntot niya. Oh. Yan na yung buntot niya. Ayan, guys, namumugad na ibon, guys. Alimukon. Ayan na. Alimukon yun, guys, alimukon. Namumugad. Namumugad, guys, yung ano, alimukon. So yan ah, guys. May mga ano na. Ate, bantay. Ha? Namumugad. Ha? Slide? Mag-slide ka? Okay, ang dumi yan. Dali mo to. Ano ba yan, Maxine? Nasaan yung isa niyan?
Kay Day.
Nasaan? Wala naman.
Ano sa e-flight?
Baka matapon yun.
Kukunin sa kanya.
Papa.
So yan, guys, oh. Iikot kami dito. Wala kasi walang pasok. Kaya ano, maraming nahulog na dahon. So yung ibon kanina, guys, ganda na namugad siya dito sa loob ng ano, mismong sports park. So yan, yung nakikita niyo, yung sa loob na yan, may bayad yata yan. May entrance yata yan pag pumasok dyan, oh, sa loob. Baka may entrance yan sa loob. So mag-ikot-ikot kami dito. Tara dito. Slide kayo. Oh, wag. Wag na. Wag kayo, may tubig, mababasa. Maxine, baka mabasa. Maxine, wag na. Baka mabasa. Wag na. Psst. May tubig, anuhin mo yun. David, wag na, Dave. May mabasa yan, Dave.
So yun nga, medyo ano nga dito ngayon, no? Yan. Malinis dito, walang ano. Ayan na. Disgrasya ka ngayon. Ginagawa mo na yan. Tara, tara.
Pahawakan mo kay baby.
Ano yun? Baka mahulog yun. Baka may basa doon. No? Tingnan mo, baka basa. Tingnan mo, baka basa doon. So, naglalaro ay yung mga bata. Uy, ba? Oh, Win-Win, alalayan mo, Win-Win. Tara, tara. Ayaw mo umuwi. Huwag dyan, basa yan. Basa.
Doon tayo sa loob nun.
Oh, basa oh. Lo, lo. Oh, wala.
Doon na lang tayo sa loob nun, ma.
Lo.
Pa.
Baba na, baba na.
Doon na lang tayo sa loob nun.
Tara na dun.
Doon sa loob.
Oh. Ninin. O, tara na. Shh, huwag kayo dyan, Juan. Tara na. Tara. Ikot tayo, uwi na tayo. Iwanan ko kayo. Sige, dito, dito ako dadaan. Tara. Dito. Shh. Dito. Tara. O, hayaan natin si Kuya doon. Tara. So, yan guys, oh. Yan. So, dito may ano yata to dito. Mayroon yata to dito guys na ano.
O, pwede.
Meron to dito guys na entrance. So, yan ang ganda. Ang ganda sa loob guys.
Papasok ako.
Ano. Uy, bawal ya. So, yan oh.
Dito pa.
Ang ganda naman sa loob guys.
Papa, dito tayo.
Pa!
Dito maglalaro guys.
Dito tayo, pa.
Ayan ah.
Pasok.
So ang ganda dito sa loob.
Pasok tayo sa loob. Pasok.
Ganda dito sa loob guys.
Papasok ko sa loob. Papasok ko sa loob. Pasok ka. Papa, papasok.
Napakaganda dito. Wala ganun tao ngayon kasi nga ano, katatapos lang ng Pasko, so may pasok na rin yung iba, no.
Papunta tayo dito. Papunta tayo dito.
Shh, uy, bawal yan, David. Bawal, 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 bawal.
Papa.
Ayan o, may ano, dos o. Ilan ang size?
Kogi.
<laughs> Oh. <laughs> Oh, yan.
Lima.
So, yan.
Lexi. Ano ka? 20 ka, 20 ka.
<coughs>
Papa, punta tayo doon.
Bawal nga dyan. Bawal bata dyan. Pang malalaki lang yan dyan.
Yeah. Dapat pumunta kami dyan nila mama. Dati.
Pumasok kayo dyan.
Oo. Dati, mama.
Bawal dyan.
Dati pa.
Hindi nakakapasok dyan. Bawal dyan.
Pa, dati.
Tingnan mo yung ano, may, di ba may damit siya, nakapantalon siya. O, ayan o. O, ayan o.
Dati daw.
O, nakapantalon siya dyan, o, di ba?
Hindi, isa.
Ayan nakachinelas. O, di ba?
Pa, doon tayo.
Pasok dyan sa loob, o. O.
Pa, doon tayo.
O, tara, tara, tingnan natin kung makapasok tayo.
Tara, bye-bye. Mami! Mami!
O, dali.
Ate! Mami!
Tingnan natin kung makapasok tayo.
Mami!
Pero bawal yan.
Mami!
Bawal pumasok yan, di ba?
Mami! Tingnan natin. Pasok tayo.
Oh, di ba? Bawal.
Pupasok tayo dyan. Pa.
Tanungin mo, bawal pumasok yan, di ba? Oh, yun oh, nakasara yan.
Dati pumasok kami doon.
Hindi.
Kami. Kasama si Lexi.
Bawal, kailangan nakapantalon.
Punta kami. Ano tayo dyan pa?
Kailangan nakapantalon. Oh. Tama yan. Tanong mo si guard. Madumi yan. Saan si ate? Nasaan si ate? Oh, tanong mo. Oh. Di ba ate, bawal pumasok dyan? Oh, bawal. Oh. Oh, kailangan nakasapatos. Hindi kayo nakasapatos eh. Oh, di ba bawal? Hindi kayo nakasapatos. Oh. Kung nakasapatos kayo, pwede.
Seryoso ka? <laughs>
Kung nakasapatos kayo, pwede. Oh, huwag muna kayo dyan. Ano? Alas yan, alas yan. Kung nakasapatos kayo dyan, pwede kayo pumasok. So, yan. Nandun sa trike na yun. Sa trike na yun. Tara na. Ikot na tayo, ikot.
Dito na lang tayo.
So yan nga guys, ang ganda. Ang ganda ng loob. Pero bawal pumasok yung hindi nakasapatos dyan. Kasi yung safety first na rin, no?
Hindi ako dito.
O, umihi ka na. Ang dumi ng ano mo, shirt mo. Ang dumi. Psst. Tinuod si Bibi. Tara dito. Dali na. O, sige, umihi ka dyan. Ngayon, dala-dala ko yung mga chikiting ko. Pantayin mo yung ano, si Bibi.
Dito ako dadaan. Dito ako dadaan.
Yan, tara. Doon na, sunod ka kay kuya. So yun guys, ang ganda talaga ng loob talaga. Napakaganda sa loob dito guys, no? Napakagandang pagmasdan dito sa loob ng sports park ng Valenzuela dito sa Panghu, ay no? Tawag nito. Ano ba itong barangay dito? Kalimutan ko barangay nito, ang pulo pala. So yan. So napakaganda ng paligid. So shoutout sa lahat mga idol. Sa pagmasdan nyo mabuti. So yan, ginala ko lang ito saglit dito ang aking chikiting kasi nga gustong gustong pumunta. Oh, doon na, doon na, doon na. Lakad na doon.
Halika.
Gustong gustong pumunta. Uy, uy, mahulog. Mahulog, bantay mo. Baka mahulog.
Saan ko yun?
Huwag ka po.
Saan nanay ko?
Nandun na sa ano. I-try. Tara na, uwi na tayo kasi nga may pupuntahan pa si Papa.
Teka na to. Ah, ganito yun eh.
Ganda ng paligid guys. Oh. Oh, nasa ibabaw ka pa.
Doon na ba? Doon na ba?
<laughs> Ayan guys, nakapatong pa sa ibabaw.
Doon. Doon na. Doon na. Pera ko pa. Pera ko.
Nandito mamaya na ibibigay ko sa'yo. Doon, sa bahay.
Tayo pa.
Lakad na, huwag mo nang buhatin.
Tayo.
Doon na kayo sa taas, oh.
Tayo, takbo. Pa.
So, napakaganda guys ng loob. So, hindi to nalilinis mo sa ngayon kasi nga, ano, wala pang isipasok ng mga empleyado, no.
Dating Nilo. Papa.
Ah! Papa.